Okay, so dito ulit tayo kay 1573 Games. So meron tayong puhunan na 31K. So wala muna tayong mga lucky codes ngayon. So mga gusto sumali ng pag-giveaways natin, comment lang kayo ng hashtag 1573 games pati Gcash number nyo. <clears throat> Okay, so pasok tayo dito sa mga slot. Okay, so dito sa FC. Ito yung lalaroin natin. Na-try ko na to kanina, eh, maganda to. Okay, so wait natin. So ang kinagandahan dito, kapag meron kang nakuwang parang racket ata yun, tapos merong draw nun, merong mga price yung mga ball doon. So makikita nyo mamaya kapag nakakuha tayo. Okay, so bet tayong 1K dyan. Okay, so sunod-sunod dyan. 1K. Ito naman, hindi ko alam kung ano to. Hindi ko rin natatry yan. So makikita natin mamaya pag nakumpleto natin. Okay, so 400. Ito, malaki to. Ayun, 3K. 3.5. 3.9. Okay, so 5.9 yung panalo. Okay, so 400. Okay, so 2.2. Ayun, dalawa. Pampalo. Ayun. Yan, violet. Laki niyan, 5K. Yan, blue. Ayun, 6K na. 6K yung panalo natin doon. Okay, so 1K. Green. Okay. So, nakuha ulit tayo pampalo.
So wala pa tayo nakuha ng rocket. Okay, so 6-7 na pala yun. Okay, so 8. So 9-2. 9-2 yung panalo natin dyan. Okay. So medyo mapagbigay ito. Ayun, 9 na yung pampalo natin. Green. Okay. Okay, so last 4 na lang yun dito. Yun. Green. Ay, wala yung green. Yan, green. Makakuha lang tayo yung rocket. Malaki yung panalo dun. Okay, so almost 20K na yung panalo natin. Okay, so 3K yan. Okay, so isa na lang pampalo. Okay, so nagsunod-sunod. 9-6. Panalo natin dun. Ayun. Ewan ko kung saan gamit yun. Ah, level 2. So nagle-level up pala. Mukhang malaki yung panalo dito. Yung rocket yung hinihintay ko eh. Okay, so 10K panalo natin dun.
Nakaboost ako, ito. Baka magtaka kayo kung bakit mabilis. Wala pa yung rocket. Okay, so pause ko muna. Hintayin ko makuha yung rocket. Okay, so ito yung rocket na sinasabi ko. Ayan. So meron pala dyan yung red 25K. So 5K lang yung nakuha natin. Yun yung rocket, ayan. So okay na tayo dyan. Naipakita ko na. Okay, so panalo tayo dun. So try nyo rin maglaro dun sa slot na yun. So hanggang dito na lang yung video mga tol.